Okay guys, uh, this vlog guys, madalian. Share lang guys, share. Uh, nangyari dito sa Y S S na G series sa uh, shock ko. Nung kinabit to ng mekaniko, wala siyang in-adjust. Tapos kaya na siyang kargahan ng dalawa. Um, yung nag-test drive nga nito is mga eighty kilos nga siya, plus ako pa, nasa seventy-five kilos ako. So wala siyang binago sa adjustment niya. Hindi niya pinalo, pinalambot, hindi niya pinatigas yung shock. Eh, nung ako na, nag-experiment ako, sinagad ko siya guys. Sinagad ko siya. Kasi yan yung magpahaba ng shock niya. So kung mahaba yung shock niya, ibig sabihin nun, mas malambot yung play niya, yung laro niya. Ayun, sinagad ko siya hanggang sa dulo. Yan. Yan, yan. Yan yung palambot guys ha. Pa, pa ano bang tawag dyan? Ah, counter kasi clockwise yung ganon. Ayan. Ayan. Basta umabot siya hanggang dito sa dulo. So sobrang haba na niya. So malambot na siya. Kasi hindi naman ako laging may karga. Dalawa kasi motor ko eh. Yan. Yung kay misis yung isa. Ngayon guys, nung umabot siya sa dulo, tapos binalik ko siyang pahigpit ng mga tatlong ikot siguro. Tatlong ikot. Tatlong ikot. Yung tatlong ikot na full three sixty na ikot ah. Yan. Higpit ko dyan. Anong nangyari guys, si misis ay mga fifty-six kilos, tapos ako seventy-five. So, i-add nyo lang. Okay naman siya guys. Ang sarap ng ano, walang reklamo si misis. Kasi dati yung stock shock niya bago ako nagpalit dito, reklamo siya kasi pag lalo na may mga hams, masakit sa likod. So yung mula ah, ito guys ah, mula doon sa pinakasagad niyang lambot, tapos binalik ko siyang patigasin ng mga tatlong three sixty na ikot dito. Ganyan, kasi yung clockwise niya, yan yung uh, patigas. Kasi paikliin niya yung shock. Anong nangyari guys, may nashoot kami sa lubak. Nashoot kami sa lubak ni misis. So wala na ako siyang ginalaw, masyado siya malambot. Kaya naman kaming dalawa.
Yun lang, kasi madilim, umuwi kami ng madilim. Tumagas to guys. Actually na may ano siya dyan. Yan oh, may sign na nasira na yung <clears throat> itong itong shock niya. May parang oil dyan na tumagas. Tapos na-washing ko lang kaya medyo di mo na makita. Pero may, may makikita mo pa rin guys, oh. Meron siyang mga bakas na tumagas na yung oil niya. Tsaka di ko pa na-search na ano, kaya ba siyang ayusin na tumagas. Basta ang alam ko, ang mali ko doon guys, sana hindi ko na ginalaw. Yun lang i-share ko sa inyo dito sa Y S S ha. Kaya na yun eh, kasi mabigat nga kami nung mekaniko na nag-test drive nito. Eh, gusto, gusto ko pa kasi na mas malambot pa. Kasi lalo na ako na lagi akong mag-isa magmaneho. Eh, nung umangkas si misis, kaya naman siya. Yun nga lang, yung di mo mamalayan yung biyahe na na-shoot ka sa lubak, ayun, tumagas yung parang oil nitong shock. Ayun, sira na siya guys. Ngayon guys, ang nangyayari dito is pag na-shoot kami sa ano, wala na siyang play. Bigla na siyang lumalagotok. Sagad na sagad. Yun. Kaya, kumari guys, pag lalo na ano, mabigat yung karga, siguro huwag nyo nang masyadong palambutin. Or i-test nyo nang i-test. Pag ano, idaan nyo sa lubak, kung nasasagad ba siya. Kasi pag nasagad siya, biglang nasasagad, nasisira yung shock. Yun yung nangyari dito. So, ang aking motor ay Mio Soul pala to guys ha. three hundred uh, millimeters ang sukat nitong uh, G series na Y S S. Original to guys, Y S S. Yan, oh. Nasa vlog ko pa nga to eh. So, yun lang ay guys, kung may magtanong kung paano i-adjust. Ito naman papunta dyan, yun yung pahigpit. Papunta pabalik, yun yung counterclockwise niya, yun yung uh, palambot ng play. So, yung advice ko guys, i-test nyo na kung gaano kayo kabigat. I-try nyo lang, hindi ko alam yung standard, wala din sa manual. Basta i-try nang i-try ninyo. Alam ko yung bagong pagbukas nito, nakaset na yan na kaya niya ng dalawang tao. Kahit huwag nyo nang baguhin. Yun ang mai-share ko dito sa Y S, uh, Y S S G series Gold Edition. So, ang mahal pa naman ito guys, five thousand plus, five thousand pambili ko niyan. Eh ngayon, nagpaplano na ako na magpalit ng shock.
Siyempre, pamura na ako guys. Uh, siguro wala nang tangke. Pinag-isipan ko uh, R C B. Maganda daw R C B. Or doon ako sa mura pero matibay na T T G R. So guys, pa-, patulong naman kung may idea kayo. Uh, comment lang kayo dyan sa baba. Akin lang na may share ko lang tong aking uh, uh, shock na nangyari sa shock ko. Matibay ang Y S S kaso lang uh, siyempre eh, nag-imbento tayo, sinagad ko eh. So fifty-six kilos si Missus plus ako seventy-five. So yun. Um, ilan yan? So mga nasa mga one hundred mahigit yung timbang namin. Sakay kaming dalawa tapos na-shoot sa lubak. So yun lang guys, uh, share-share lang tayo ng mga karanasan. So thank you, thank you for watching and God bless po. Uh, have uh, ride safe. Uh, good luck sa mga biyahe ninyo. Yan ah. Uh, Miosol yan guys, ah. Miosol I one two five. Guys, dugtong ko lang pala, nakalimutan ko. Ito pala siya guys. Kung di mo matanggal yung lock niya, yung screw niya ito, hindi mo yan maikot, hindi mo yan mapalambot or map, uh, mapat pag-ikot pa lang ganyan, yun yung di, di mo yan mapatigas pag andyan yung screw, ganyan, or palambot, ganyan, pag nakalock siya. Kasi baka may nagtatanong kung paano. So ito pala yung lock niya, ah, Allen wrench lang yung pangtanggal niyan. Pero may kasama naman yan doon sa ano, sa shock. May kasama yan pag bili mo nung ah, sa package niya. So yun lang guys ha. Ah, share ko lang. Basta wag niyo sagarin kasi sigurado <laughs> masasayang yung Y S S shock nyo. Bye bye.